Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako, si Master Hanz Cua, ang inyong pambansang feng shui expert. At ito ang inaabangang Abante Tips at paalala para sa life! Bongga! December four, Monday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, iwasan ang pagiging mainitin na ulo at masungit ngayong araw ha, mas gagaang at magkakaroon ng good energy. Ingatan naman ang kalusugan, especially ang kidneys. Unhealthy star kasi ay activated. Brown at eighteen ang swerte kay Year of the Rat. Ox naman tayo, mas piliin mo magtimpi at maghinay-hinay dahil posibleng masangkot sa gulo. White at two ang swerte sa chart. Tiger naman tayo, conflict day to day, sunod-sunod ang bad news na matatanggap o mababalitaan. Iwasan mo na ang negative energy ng mga kaibigan. Silver at seventeen ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, huwag mo nang i-push ang mga bagay na hindi naman napag-aralan ng maigi. Bigyan ng oras upang maging mas bihasa sa mga gustong gawin. Gray at nine ang swerte. Dragon naman tayo ha, may happy love life star. May money luck star ka pa. May bagong property ang iyong makukuha at makakamit. Gold at three ang swerte. Snake naman tayo, hindi niya agad mababayaran ang inutang niya sa'yo at posibleng matagalan pa yan. Pink at twelve ang swerte sa chart. Ito naman, Year of the Horse. May magandang kalusugan ngayong araw. Pagdating naman sa pamilya, masaya dahil happy family star activated. Kahit na may mga problemang nadadanas, magtutulungan pa din ang kapamilya. Pink at five ang swerte sa chart. Goat naman tayo, kailangan mo magbago, hindi lang para sa sarili, kung hindi rin para makatulong ka sa pamilya mo. Red at eighteen. Monkey, ikaw pinakamaswerte ngayong araw. Sa love life aspect naman ha, huwag magamba, parehang kayong nararamdaman nyo. Orange at one. Rooster naman tayo, iwasan ang hurtful word star. Manatiling kalmado kung ikaw ay nakikipag-usap sa kanya. Green at eleven. Dog naman tayo, iwasan ang magpaayos ng bahay ngayong araw. Ipa-feng shui mo niyan kay Master Hanz. Makakatulong din ha ang pag-astrology reading para sa career. Yellow at thirteen ang swerte. Pig naman tayo, iwasan ang pagpapaayos din at pagpa-renovate ng bahay. Hindi ang swerte ngayong araw, ipa-feng shui mo niyan kay Master Hanz. Pagdating naman sa kalusugan, Healing Star ay activated. Aqua at ten ang swerte kay Piggy. Muli po, ito po yung mga gabay, patnubay, prediction lamang ni Master Hanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa palad niyo nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante!